Great day, mabuhay! Welcome to A I Voice Master. I'm a Dub Voice Master. Tara na. Si Alexa, isa ng tunay na A I. Sa halos isang dekada, naging katuwang natin si Alexa sa mga simpleng utos. Mag-set ng timer, magtanong ng lagay ng panahon o magpatugtog ng paborito mong playlist. Pero kung tutuusin, kahit nakatulong siya, ramdam nating limitado pa rin ang kayang gawin ni Alexa, lalo na sa bilis ng pag-usbong ng A I. Ngayon magbabago na ang lahat. May malaking plano ang Amazon para gawing isang tunay na matalino at conversational A I assistant si Alexa gamit ang makapangyarihang Generative A I at large language models. Ayon sa mga ulat, isa sa ilalim si Alexa sa isang malawakang update. Magiging mas natural na siyang kausap. Kaya na niyang makipagpalitan ng ideya at usapan na parang kausap mo ay totoong tao. Sa madaling sabi, gusto nilang si Alexa na ang pumalit sa ginagawa natin sa ChatGPT at lampas pa ron. At dahil pisikal na naroroon si Alexa sa iyong tahanan, hindi mo na kailangang kunin pa ang telepono, magbukas ng app, at saka magsalita. Magsimula ka lang magsalita at sasagot siya. Convenient, hindi ba? Pero teka, may kapalit ito. Ang bagong bersyong ito ni Alexa ay hindi libre. Hindi ito automatic na update sa device mo. Magkakaroon ng buwanang bayad para magamit ang advanced features ni Alexa. At para malinaw, hindi ito kasama sa Amazon Prime membership mo. Ibang serbisyo ito, ibang bayad. Pero kung iisipin mo, makatuwiran din ang galaw na ito ng Amazon. Kailangan nilang sumabay sa takbo ng teknolohiya dahil sa panahong ito, kung hindi ka sasama sa agos ng A I, maiiwan ka. Sa ngayon, karamihan sa atin, ginagamit lang si Alexa para sa basic na bagay, timer, weather, music. Pero alam ng Amazon na panahon na para si Alexa ay umangat, magdagdag ng mga kakayahan para hindi maiwan ni na Google o OpenAI. At ang mas interesante pa, tila may pagbabagong direksyon sa loob ng Amazon pagdating kay Alexa. Simula nang si Andy Jassy ang pumalit kay Jeff Bezos bilang C E O, nabawasan ang pansin na ibinibigay kay Alexa. May mga insider na nagsasabing nadismaya mismo si Jassy sa kakulangan ni Alexa. Isipin mo, C E O ka ng Amazon, nagtanong ka kay Alexa ng score sa basketball, pero tahimik lang siya o mali pa ang sagot. Nakakainis, di ba? Kaya't gusto talaga ni Jassy na paunlarin si Alexa. Dahil dito, nabigyan ng pressure ang buong Alexa team na patunayan ang halaga ng teknolohiyang ito. Nagkaroon pa ng malawakang reorganization at karamihan sa kanila ngayon ay nagtatrabaho na sa Artificial General Intelligence o A G I. A G I? Si Alexa magiging A G I? Medyo nakakakaba. Isipin mo, may A I sa bahay mo, mas matalino pa sa'yo at naririnig ang lahat ng sinasabi mo. Nakakatakot din, no?
No? Pero balik tayo, ang pag-upgrade kay Alexa gamit ang Generative A I ay malaking hamon para sa Amazon. Kailangan nilang makaakit ng mga pinakamahuhusay sa larangan ng A I na ngayon ay kinukuha rin nina Microsoft at Google. Bukod pa riyan, ang Generative A I ay nangangailangan ng matinding lakas ng komputasyon. Ayon sa estimate, bawat A I query ay nagkakahalaga ng humigit kumulang sa eh kung daan-daang milyong beses ginagamit si Alexa araw-araw, lalaki agad ang gastos. Kaya nga nagplano silang magkaroon ng subscription fee para matustusan ang serbisyong ito. Tama lang dahil nakataya ang reputasyon ng Amazon dito. Si Alexa ay nasa milyon-milyong tahanan sa buong mundo. Isang malaking pagkakataon ito para maipakita ang mas advanced na A I. Pero sabay nito, malaking panganib din kung may mali o aberyang mangyari. Tiwala na ang ibinibigay ng mga tao kay Alexa sa simpleng gawain. Kaya't asahan nilang magiging maaasahan din ang bagong bersyon. At para magawa ito, gagamitin ng Amazon ang sarili nilang large language model na tinatawag na Titan, A I na sila mismo ang gumawa. At kahit si Jeff Bezos na umalis na sa pagiging C E O, nag-aalala rin. Tinanong pa raw niya ang mga opisyal ng Amazon kung bakit may mga A I startups na mas pinipili ang ibang cloud providers kaysa sa A W S. Ipinapakita lang nito na matindi ang kompetisyon sa larangan ng A I. At kung hindi ka sasabay, ikaw ay mapag-iiwanan. Sa panig nating mga mamimili, exciting to. Isipin mo, si Alexa hindi lang tagatugon sa tanong, kundi katuwang sa paglikha, tagapayo sa ideya, at kausap sa oras ng pangangailangan. Pero tanong, handa ka bang magbayad buwan-buwan para sa ganitong bersyon ni Alexa? Kung gusto ng Amazon na magtagumpay ang planong ito, kailangan nilang ipakita na sulit ang dagdag gastos, na may tunay na halaga at gamit ang advanced features na iaalok ni Alexa.
Ikaw, sang-ayon ka ba sa ideyang ito?
Pwede mo akong sabihan sa comment section.
At syempre, huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates. Salamat sa iyong pakikinig.
Hanggang sa muli nating pagkikita dito sa mundong unti-unting ginagalawan ng A I. Kasama si Alexa na ngayon ay isa ng intelligent na kausap.